Hello mga kaina, welcome back to my mini vlog and for today's video. Ngayon nga po ay Sunday, dahil Sunday nga ngayon is family day. Pero dahil nga tanghali na gumising ang mga Junakis dahil one week may pasok, eto na nga at dito na nga lang kami kakain sa labas, sa labas ng aming bahay. <laughs> Nagluto nga ako ng arroz caldo. Bali nga simpleng arroz caldo nga lang ang lulutuin ko. At wala din naman ngang mailalahok at wala naman nga ding stock ang aming ref at hindi pa nga ako nakakapag-grocery. Bali nga sa isang linggong pamimili ko nga, ito lang nga lang itlog ang natira sa aming ref. <laughs> At pagkatapos nga, nung bandang tanghali nga, ay minabalitaan nga kami na may medical mission daw dito sa Malvar. Kaya yan nga, dali-dali nga kami pumunta at meron daw nga eye check-up. Dahil nga medyo malabo na nga ang mata ko, ay ako'y pumunta na din. Kasi nga yung last na salamin ko ay medyo may gasgas na at ang hirap na din paliwanagin. So ito na nga, nandito na kami sa cultural, ay sa gym pala. Bali nga ayaw pa kami papasukin diyan at cut off na daw. twelve daw ang cut off. Pero dahil nga dumating kami ng twelve fifty-six, sabi ko may four minutes pa. Pero hindi nga kami pinapasok sa kabilang pinto. Kaya yan, pumunta kami sa kabilang pinto at doon kami nga ipinapasok. At ito na nga, meron nang binigay sa amin parang stub. Para daw yan sa bigas. Pero hindi nga rin kami nakakuha at naubusan kami. <laughs> Pero okay nga lang dahil nga kami ay nabigyan naman ng salamin. Pero yung salamin nga iyon ay pang reading glass lang. Hindi pwede sa mga pangtingin ng malayo. Kapag tiningin mo nga sa malayo, yung tipong mahilo-hilo ka na. <laughs> Eto nga at may kahabaan ng pila. Bali ako pala yung pinakalas. Kasi nga humabol lang kami at nakiusap lang dun sa guard. Mawawala na nga sana ako ng pag-asa. Buti na nga laan talaga. <laughs> Nadala sa awa. Minsan talaga hindi dapat talaga nating daanin sa init ng ulo. Minsan talaga tayo magpapaawa kahit alam mo yun yung tipong yamot na yamot ka na. <laughs> At pagkatapos ito nga yung salamin na binigay sa amin. Bali may pre pangpatak na sa mata. Ano nga bang tawag doon? At pagkatapos nga namin magpa-check up, edi siyempre kami nagutom. Kami ngay umalis sa bahay ay nagluluto ako dahil nga nagmamadali, di hindi na kami nakakain. At may nakita nga kami pagkain dito sa mesa ng aking hipag. Di kinain ko na nga. <laughs> At pagkatapos nga ay pumunta naman kami sa palengke at bumili nga ako ng bigas. At wala nga kaming bigas. <laughs> Magdadayet na nga sana ako dahil may kamahalan na talaga ngayon ng mga bigas. Pansin nyo naman, wala nang tigpo forty plus. At kinagabihan nga, ay inihanda ko na itong aming babaunin kinabukasan. Kasi nga, pag sa gabi pa lamang, ay ginagaya ko na nga ang mga lulutuin ko. Para nga ready to cook na nga lamang. Ginayat-gayat ko na nga siya at ginunting ko na din. <laughs> Pork chop nga pala yan na may kaunting laman. <laughs> Ang hirap nga nga gayatin, kaya yan, ginaan ko na rin sa gunting. Ibababad ko na nga ito sa may kalamansi at mga tuyo at suka at saka kung anong mga pangpalasa. At para nga pag ilalagay ko na nga sa ref, kinabukasan ay mas malasa. At syempre, mas madali na ngang lutuin. Ganon din ba kayo mga kaina? Yung tipong sa gabi pa lang, alam nyo na yung mga lulutuin nyo kinabukasan. Kasi nga sa araw-araw, hirap talaga paglaanan kung anong iuulam. <laughs> Pagkatapos nga ay inilagay ko na nga sa ref. At syempre pagkatapos nga niyan ay ako'y mamamalansya pa. <laughs> Diba, hindi pa natatapos ang maghapon, meron pang gabi. At pagkatapos nga pamamalansya, eh, syempre i-check ko pa yung mga bag ng aking mga junakis kung kumpleto na ba yung mga gamit nila. Hi, buhay ina. <laughs> Pero okay nga lang dahil masaya naman tayo sa ating ginagawa. So yun lang, papalo po. Thank you.